Dahil Christmas rush na nga, kahit normal na oras ay talagang sobrang daming sasakyan lalo na sa EDSA. Kabilang sa mga solusyon daw dyan ay ang mga alternatibong transportasyon at ang pagsasaayos ng mga sidewalk sa Metro Manila. Live mula sa EDSA, Kamuning, may umaarangkadang balita si J M Pineda. J M, anong sitwasyon ng traffic dyan sa area mo ngayon?
Ninya, sa ngayon nga nandito tayo sa may EDSA Kamuning M R T three station at sa ilalim nga nito ay nakita natin kanina ay uh, mabigat na ang trapiko at uh, kabila ang uh, north, northbound at southbound nga ay uh, talaga namang uh, bumper to bumper na ang sitwasyon. Pero ang kapansin-pansin nga dito, Ninya, ay uh, buong maghapon ay para bang uh, rush hour dahil uh, kaliwat kanan din yung mabagal na trapiko sa Metro Manila. At ayon nga sa isang grupo na posibleng mangyari yan taon-taon kung hindi pa ayusin ng Transportation Department ang transportasyon dito sa Pilipinas at makapagbigay ng alternatibong transportasyon at makapagbigay rin siyempre ng uh, magandang lakaran o sidewalk para sa mga commuters. Bumper to bumper palagi ang itsura ng ilang bahagi ng EDSA kahit hindi naman rush hour ngayong Christmas season. Pagsapit nga ng hapon, mas lumalala pa ang sitwasyon ng mga motorista na umaabot ng limang oras sa kalsada. Bukod sa mga motorista, ang mga commuter ay doble ang kalbaryo dahil pahirapan din ang pagsakay. Sabi ng isang grupo, posible ang sitwasyon na yan ay mangyari taon-taon. Pero kung dadagdagan pa ang pwersa ng public transportation gaya ng M R T three at pagbibigay rin ng ilang mga alternatibong opsyon tulad ng paglalakad ay maiiwasan ito. Matagal na ngang isinusulong ng D O T R ang mass transportation o pagpapalakas sa mga pampublikong sakayan, kabilang na dyan ang linya ng tren sa Metro Manila. Ngayong araw nga ay libreng sakay ang pinupad, ipinatupad ng M R T three kasabay ng International Human Rights Day na marami namang nakinabang ng mga kababayan natin ngayong araw. At kahapon nga ay naitala rin ng M R T three ang pinakamaraming uh, ridership kung saan umabot ito ng five hundred thousand. Mamaya rin ay bubuksan na ng D O T R ang lahat ng mga bagong ilaw sa ilalim ng mga estasyon ng M R T three mula North EDSA hanggang Taft Avenue. Makakatulong umano ito para sa mga commuter na sumasakay sa EDSA Carousel na naglalakad lamang. Dagdag ilaw rin ito sa mga motoristang dadaan sa kahabaan ng EDSA. Target rin ng proyekto na mapaliwanag ang mga kalsada at matiyak ang kaligtasan ng mga mananakay. Ninya, maya-maya lamang ay uh, magkakaroon din daw ng uh, anunsyo. Base, base ito sa inisyal na impormasyon natin mula sa D O T R, magkakaroon ng anunsyo ang uh, Transportation Department uh, na makakatulong daw sa mga commuter naman na sumasakay dito sa M R T three simula yan sa December fourteen. Ninya?
Mm-mm. Ano yung sinabi mo kanina? Nakatala ng pinakamaraming sumakay sa M R T na five hundred thousand in a span of gaano katagal yon?
Ninya, sabi ng uh, base dun sa impormasyon na nakuha natin ay uh, sa isang sa isang buong araw lamang yan noong December nine. Kahapon lamang yan, Ninya, mahigit five hundred seven thousand yung naitala nila at uh, yun nga, uh, ngayon araw din ay agad silang nagpatupad din ng uh, tawag dito ng uh, uh, libreng sakay para naman sa mga commuters natin. Kung nakikita niyo sa ating likuran ngayon, eh, dagsa talaga yung mga tao. Pumapasok lang sila dito sa may uh, Uh, platform ng M R T three dahil nga libre yung sakay at malaking tulong daw yan ayon sa M R T three uh, management dahil ngayon nga medyo mabigat na yung trapiko tuwing rush hour, especially pagdating ng seven P M hanggang ten P M medyo mahirap nang uh, makakuha, makakuha ng mga ride-hailing apps. Kaya M R T three ang isa sa mga solusyon nila, pati na rin yung ilang mga uh, train station dito sa Metro Manila. Ninya.
Uh, J M, si Jack, no, no, tatanong ko lang, although baka ma-preempt mo, pero hindi ko alam, yung i-announce ba mamaya, yan, or na-announce na ba kung magkakaroon ng extension sa biyahe ng mga tren? Kasi kung gagawing alternatibong uh, transportation yan, kung galing ka sa mga Christmas party or sa mga namili, ay dapat talaga i-extend din kasi na-extend yung oras ng mga malls eh. Uh, in, ngayon ba, so far sa ngayon, naka-extend na ang uh, uh, operation hours ng uh, M R T, ano mga trains natin?
Yes, Jack, tama ka dyan. Extended na nga yung mga oras ng uh, operasyon ng uh, mga train station, uh, especially dito sa M R T three. At uh, base nga doon sa nakalap nating impormasyon, tuwing weekdays,
J M? Okay, mukhang na putol na si J M again. J M, maraming salamat. Live mula dyan sa EDSA Kamuning.